Welcome to Inken. In today's vlog, uh, Inken Friends, magpapalit tayo ng rear brake pad ng sasakyan. Uh, unang step natin, tanggalin natin ang tire gamit ang manual tool or air impact pag mayroon tayo. Then, ilagay natin guys ang gulong sa ilalim ng sasakyan for safety habang gumagawa tayo. In case na magkabululyaso yung jack natin, mayroon tayong uh, secondary na gulong sa ilalim ng sasakyan. Next step natin is tanggalin natin yung uh, bolt, dalawa yan sa ibaba at saka sa itaas para mapaluwag natin at matanggal natin ang ating caliper. Pagkatapos guys, uh, tanggalin natin ang mga clips. Ito mga clips na to, kulang na to since na ang ibang clip nito are missing na. So ito yung iba, kalawangin. So papalitan natin to guys ng bago dahil mayroon tayong uh, bagong set ng clip sa ating brake pad. Tanggalin din natin guys yung dalawang pin na humahawak sa ating brake pad. Uh, dito natin ilalagay din yung mga clips para hindi matanggal ang brake pad natin. At pagkatapos i-push natin ang screwdriver, tong caliper para mapalabas natin. Pag matigas, yugyugin natin guys para matanggal natin. Yon, nalaglag na yung mga lumang pads natin. So ilagay natin to sa paglalagyan para walang tension yung uh, ating uh, brake caliper at hindi ma magkaroon ng leak, no, ang uh, brake fluid natin guys. Then ito, uh, i-push natin yan ang ating piston pabalik para makakasya yung ating uh, bagong brake pad. Then after that, i-install na natin yung brake pad. Ito na guys yung ginagawa natin, Brembo yung brand ng ating brake pad. Pinagkakasya na natin yan. And then pagkatapos na kumasya yan, uh, igpitan na natin yung dalawang bolt. Kailangan tulak natin pabalik yung piston ng ating caliper guys ha. Kasi bago yung ating brake pad, medyo masikip yan. So pag hindi natin maitulak, hindi yan kakasya.
So yun. Okay na yan guys. Ngayon ibalik na natin yung pins at saka yung clip na hahawak sa ating brake pad. Lalagyan muna natin to ng grasa bago na natin ibalik itong pins guys. Ito lang yung mga steps kung paano tayo magpalit ng rear uh, brake caliper sa sasakyan. Uh, similar lang yan lahat. At ito yung bagong set ng clips guys na ipapalit natin sa lumang clip. Yan, so lalagyan muna natin ng grasa, grasahan muna natin yung pins bago natin ibalik. So ito guys yung proseso sa clips eh. Bago natin ilagay yung clip, kailangan ipasok muna yung pins para yun yung sasalo sa clip para hindi siya tatalsik or gagalaw guys. So tuloy-tuloy lang yung ating pag-assemble guys. So mayroong butas guys yung ating uh, pins. So sa paglagay ng clips kailangan uh, nakapasok yung ano, yung clip natin. Hanapin natin yung butas sa pins at doon natin i-baon yung clip natin para hindi matanggal guys. Papasok yan sa butas. Yan, hinahanap natin yung butas at ipapasok natin yung clip guys. So tatlong clips yung nilalagay natin guys. Yan, so hanapin natin yung butas, ipasok natin para hindi matanggal yung clip natin na siyang hahawak sa dalawang pins natin para hindi gumalaw itong ating brake pad guys. So tatlong clips yung i-assemble natin.
So yun guys, uh, nahigpitan na natin at na-assemble na natin yung bagong clips na humahawak sa ating bagong brake pad. Ibabalik na natin yung gulong dahil tapos na yung ating uh, installation ng ating bagong brake pad guys. Uh, yun guys, so tapos na tayo. Uh, thank you for watching Inken D I Y P H.